Magandang araw sa inyong lahat. Mamamayan ng Pilipino, bayan ng Pilipinas. Mga ka-viewers, meron naman tayong issue ngayon ay tungkol sa People Initiative. Si Senator Imee Marcos pinaiimbestigahan ang panunuhol sa Charter Change People Initiative. Kaya pinaimbestigahan guys ni Imee Marcos dahil sa balita niyan, mayroong 2 million kada distrito kapalit ng perma ng mga tao, taong botante. So malaking kalokohan talaga guys, no? Panluloko ang ginagawa. Signature campaign para sa charter change. So sinabi ni Lagman, Albay Congress Lagman, Albay Congress Lagman, suhulan ang mga tao tigi-100 pesos para lang matuloy ang kanilang mga plano para sa People Initiative. Kaya si Imee Marcos pinaiimbestigahan ito sa Senado. Kasi guys, yung pera kasing ginagamit nila, pera ng taong bayan. Tapos, ang ginagawa nila, People Initiative, dapat sa tao manggagaling itong sinasabi ng People Initiative, kaya tinawag na People Initiative. Pero sa Kongreso pala manggagaling itong mga plano nito. At ginamit pa ang pondo ng taong bayan. Isipin mo, 2 million bawat distrito. Kaya natin panoorin guys, panoorin ang video.
Ito nga ay umano'y panunuhol dyan sa isinusulong na charter change, eh pinaiimbestigahan dyan sa Senado sa pangunguna nga ni Senator Imee Marcos. Si Troy Gomez magbabalita.
Isang resolusyon ang isinumite sa Senado na may layuning imbestigahan ang umano'y panunuhol para isulong ang charter change sa pamamagitan ng People's Initiative.
Sa Senate Resolution 902 na inihain ni Senador Imee Marcos ay may layunin nitong siyasatin ang umano'y nangyayaring bayaran ng mga botante sa mga distrito para pumirma sa People's Initiative. Una nang sinabi ni Marcos na 20 milyong piso ang binibigay kada distrito kapalit ng pirma ng mga botante na kinakailangan para sa Chacha. Sa kanyang resolusyon, ipinunto ni Imee na isang panloloko at pang-aabuso ang ginagawang signature campaign para sa People's Initiative kung saan sinasaktan nito ang konsepto ng demokrasya. Ang alegasyon panunuhol para sa paglagda ay una nang inilahad ni Albay Congressman Edcel Lagman na susuhulan ng tig 100 piso ang mga botante na lalagda sa petisyon. Samantala, naniniwala naman si Senador Robin Padilla na napapanahon na para amyendahan ang saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. Ngunit kanyang idiniin na ito ay dapat totoo na galing sa taong bayan.
Hindi guys.
Sinabi ni Padilla na dapat pag-usapan ng matino ang People's Initiative at hindi ito dapat nakasentro sa ambisyon ng isang politiko.
Pati mga tao ginamit.
Matatandaan na kalat sa social media ang umano'y signature buying sa mga distrito para sa panawagan na isulong ang charter change sa pamamagitan ng People's Initiative. Sa Quezon City ay inilahad ng isang residente na pumirma siya sa isang dokumento kapalit ng 3,000 pisong ayuda na kalaunan ay kanyang nabatid na ito pala ay petisyon para sa pag-amyenda sa konstitusyon.